Hello, good evening everyone. In this video, i-share ko po sa inyo kung paano uh, hanapin ang inyong flagged content. Okay. So, di ba pag uh, na-check, makikita nyo sa inyong ano, support inbox, nakalagay doon ang inyong mga violation at saka yung date ng inyong, ng inyong ano, ng inyong post na may vio. So, paano natin ito mahanap ng uh, in an easier way? Okay, so ganito yung gagawin natin. Click mo yung profile mo. Pero kailangan pala dito, ano, naka-open ka sa, ano, sa, tawag dito, naka-desktop site ka. So, kailangan mo dito yung laptop o di kaya yung desktop. Pero pag ano, pag wala kang tawag dito, wala kang laptop o wala kang computer, pwede din sa phone, open mo sa Chrome, but make sure ilagay mo siya into desktop, ano, desktop mode. So, okay, i-click mo itong account mo, yung profile picture mo, and then punta ka sa settings and privacy. Okay, then makikita natin dito si activity log. Punta tayo. So, halimbawa, yung kay ano, yung isang member namin, kay Mami Alice, yung kanyang ano is comment, yung value niya, one of her comments. So, dito siya, pupunta ka dito sa comments and reactions. Okay, so i-click mo yung comment. So, lalabas dyan ang mga comment. Okay, ang mga kinoment mo sa ano, sa Facebook, okay? And then, halimbawa, ang iyong violation, ang nakalagay doon is twenty twenty-two. So, i-filter mo lang po siya. Ito, dito. Okay. Click mo yung date. Filter mo siya. Okay. Ilagay mo kung anong year. Yung sa akin, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four kasi ano, bagong Facebook ko po ito. twenty twenty-two lang po ito nagawa. So, i-click mo yung twenty twenty-two. Tapos, andyan kung anong month. So, hanapin mo. Halimbawa, yung flagged content mo is doong December twenty twenty-two. So, yan. Click mo lang save changes. So, ganyan na.
Makikita mo na yung mga posts mo. So, if ano, uh, hindi mo alam kung saan dyan sa mga post mo ang na-flag, edi mas okay pa na i-ano mo na lang. Delete mo na lang lahat yan. Okay, para ano. So, halimbawa naman, ang iyong flagged content is yung posts. So, balik tayo dito. Ito oh. Your activity across Facebook. Click mo yan. Okay. Your activity across Facebook. And then, punta ka dito sa, kung posts mo naman ang hinahanap mo, punta ka dito sa post. Ito. Posts. So, ganyan din ang gagawin mo. Posts. Tapos, i-filter mo lang ulit yung date. Kung anong date ang iyong violation. So, ganyan lang po ano, ganyan lang po kadali ang paghanap. Para hindi na eh, hindi na kayo mahirapan kung paano nyo hanapin yung mga ano, mga na-flag nyo na content. So, sana po ang maikling video na ito ay makakatulong sa inyo at maliwanagan kayo. If may mga ano, may mga nais pa po kayong i-ano, itanong, may mga gusto kayong malaman, subukan po natin na ma-share po yan sa inyo. Maraming salamat po at paki-share na din po ng ating video para mas madami po tayong matutulungan. At sana po, hoping na lahat tayo ay ma-monetize dito sa ano, sa Facebook. Thank you so much everyone and have a good day.